Finally, meron ng good news na dumating. Kaya isi-share ko na ngayon sa inyo. Ito na hinihintay kong positive outcome. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga nagsusubaybay. I'll see you later. Friday, nakatanggap na ako ng invitation for interview. Saturday naman, pinagtalunan namin mag-asawa to. Dahil ako excited, siya naman gusto muna niya makasigurado para hindi kami maloko. Kasi ticket pa lang nasa one thousand three hundred dollars na, tapos pamasahe ko pa. Saka magbubook pa ako ng Uber. Kaya naman nung pagpasok ko ng Saturday, sobrang lungkot ko kasi hindi ko talaga alam kung ano pa ang gagawin ko. Pero pag uwi ko nung Saturday ng gabi, nalaman ko na lang kay Mami na binook niya na pala ako ng ticket. Kaya naman di na ako nagdalawang isip na mag-call in sa trabaho. Eto nga at pinagbaon pa niya ako dahil madaling araw ang flight ko. Kailangan talaga namin sumugal para sa kinabukasan. Balikan lang talaga tong biyahe ko, kaya naman Sunday ng gabi tapos Monday, Tuesday, day off ko naman. Kalain mo nga naman, no, bigla ako nakarating ng Toronto. Meron din akong isang kumpare, nakapareho kami ng situation dito ngayon sa Canada. Kaya naman naisip ko kaagad siya na yayain. Kaya dito kami nagkita ngayon sa Toronto. Pareho kaming April na dumating, medyo nauna lang siya ng ilang araw. Pero sa Dubai pa lang magkatrabaho na kami. Medyo ginugood time ko siya dito kasi nasa tabi niya na ako pero di pa niya ako nakikilala. At para nga makatipid, pinagbaon na rin ako ni Mami. Medyo dinamihan niya na kasi alam niya may kasama akong tropa. Buti na lang may libreng tubig dito, kaya nakakatipid kahit papano. Maraming salamat nga pala sa sponsor ng Tim Hortons. eleven fifty-two nga pala ng umaga nung dumating ako dito sa Toronto. Tapos flight ko mamayang eight p m pa ulit ng gabi, kaya nakatulog na ako. seven p m nga pala nung nag-alarm ako, kaya medyo maraming tao na dito. Mamayang konti lang mag-start na ang pila nito. Tapos ito na rin yung sasakyan namin eroplano. Mula dito sa Toronto papunta ng Moncton, New Brunswick. Nasa three hours din ang biyahe namin. Thank you, Air Canada. Safe landed, Moncton Airport. Hindi ko talaga pinaplano yung mga to. Akalain mo nakarating ako ng Toronto tapos ngayon nandito na ako sa New Brunswick. Kaya kung mapapansin nyo pala dito is walang katao-tao dahil eleven fifty-three na dito ng gabi. And unfortunately, wala na kaming mapupuntang hotel kasi wala na kaming masasakyan taxi. Hindi rin uso dito ang Uber, kaya ito, dito na kami matutulog ng tropa ko ngayon. Wala naman na ibang passenger dito or mga tao kaya pinayagan kami ng security. At dahil nga putol-putol din naman ang tulog ko, maaga na lang ako nag-asikaso kasi kailangan pa namin bumiyahe ng mahaba. Nasa isang oras pa yung papunta sa office. one hour and fourteen minutes ang biyahe papunta lang sa opisina. Ganito pala ang New Brunswick, halos karamihan dagat talaga. At nagpagas nga muna tong driver kaya bumili muna kami ng kape.
Pagdating dito, medyo dahan-dahan na yung driver kasi medyo malapit na raw kami. Nandito na nga kami pero di ko na sinama sa video yung office. Bawal daw kasi. Sabay na nga rin pala kami in-interview ng tropa ko kaya inabot din kami ng almost two hours.
So now, pauwi na kami ngayon ulit sa... Sabihin ko ngayon kasi may kasama ko. Ayaw niya lang magpa-video eh. So pauwi na kami muna ng Montreal. Tapos ng Montreal, stop over, and then Edmonton. Siya naman, papunta ng Calgary. Pakita ka ba? Camera? Huwag na. Hindi, mention na lang kita. Huwag din. So, surprise. Ito ang Moncton, Canada. So, New Brunswick, in God's grace, kaya ko yan. Kaya ko yan. Uh, so, abangan nyo lang. So, sa lahat ng mga prayer, sa lahat ng mga hope, especially sa'yo, uh, si Clarissa. So, God bless for now. Uh, papasok muna ako ng airport para makapag-check-in and then makakain. Kasi mahaba na naman ang biyahe namin. So, andito na ako sa Moncton International. Oh, domestic pala to. Ewan ko kung domestic or international. So, see you later.
So, ang destination na namin ngayon is papunta ng Montreal. Medyo makapal ang snow. Touchdown Montreal. So, from Montreal to Edmonton naman.
Finally, nandito na ako ngayon sa Edmonton at magbubook na muna ako na sobrang napagod ako sa biyahe. So, see you later. Oh, baby.
Grabe talaga yung two days ko. Parang bagsak na bagsak yung katawan ko sa sobrang pagod sa biyahe. So, ang time nga pala ngayon is five twenty ng madaling araw.
Finally home.
Hello mga kabayan, kamusta po ulit kayong lahat? Si Mang Jose po, isang O F W dito sa Canada. Sorry, hindi ko na natuloy yung karugtong ng video na yon dun sa pagpasok ko ng bike kasi sobrang bagsak talaga ako. From Sunday ng madaling araw, Monday, Tuesday ng madaling araw ako bumalik dito sa Edmonton from Moncton. Talagang balikan lang siya kasi uh, uh, talagang sinulit ko lang yung day off. Tapos nag, uh, nag-call in ako ng Sunday para na maka-attend doon sa interview. So yeah, hopefully magkaroon ng positive outcome ulit. Pero kahit papaano, nakasubok na tayo ma-interview. Pero feeling ko naman ano, papasa tayo yan. Kaya let's abang-abang. Tingnan natin. Sa lahat ng mga nagpe-pray, sa lahat ng mga nagsisend pa rin ng mga information na pwede kong applyan, maraming maraming salamat po sa inyo. Actually, yung interview na yun, parang ano lang, formality na lang. Pero syempre, uh, hindi pa rin natin pwedeng uh, sabihin na
para sa atin na yun. Although, we did our best. Kasi yung mga questions tungkol lang din lang tungkol lang din naman sa resume. And may mga tanong na sila na parang uh, nasa baking ka na or nasa restaurant ka na, ba't ka pa pupunta rito? Bakit ka lilipat? So, mga ganun tanong, common. Para sa akin, ano eh, sinagot ko lang ng kung ano lang yung nasa isip ko nung that time. Sabi ko na, actually wala akong plan mag-shift. Pero, uh, the fate brought me here. <laughs> Parang sabi lang sa akin nung nag-interview na, wow, unique yung sagot mo ha, sabi niya sa akin. So, <laughs> kaya hindi ko rin, hindi ko rin uh, masasabi na pasok. Pero let's see, hope for the best. And mayroon pa siyang isang tanong na hanggang kailan ako magtatagal dun sa company. So, sinagot ko lang yung totoo. Sabi ko, um, to be honest, ano, siguro one or two years, I think. Sabi ko sa kanya, ganun yung pagkakasagot ko. Ang sagot niya lang sa akin, at least you're honest, sabi niya. Kaya hindi ko, hindi ko pa rin siya mag-guarantee kung para sa akin. Okay, well, ganun pa man, at least kahit papaano, I tried my best. Kaya, hopefully. And sabi naman nung interviewer sa amin, uh, pwede kami mag-recommend ng tao na alam namin na hindi rin kami mapapahiya. Kaya hopefully kapag nakapasa ako, yung mga nag-P M sa akin na kamusta yung situa-, uh, kamusta na po kayo, yung situation nyo is the same ng situation namin. So, kayo agad yung nasa unang list na nasa isip ko na i-recommend. Yung lahat ng same situation ko na paubos na, na may pamilya, na talagang lumalaban para sa pangarap. So, hopefully, makapasa ang inyong lingkod, kayo na ang susunod. So, for now, yun lang muna. And i-update ko kagad kayo kapag meron na kagad akong result sa interview. So, see you again and maraming maraming salamat sa lahat ng mga nagsusubaybay at sa patuloy na hindi nag-i-skip ng ads. And eto na nga pala yung naidagdag na subscriber, mga mahal kong subscriber from here at saka yan na po. So thank you, thank you. Hanggang sa muli.